Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong January 4, 2025. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa January. Yan po ay 1. Nasa unang buwan po tayo ng taon at ang petsa natin 4 at 25 sa ating taon. Ayan, January 4, 2025. At kagaya pa rin po ng dati, i-simplify muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 1 is 1, 0 plus 4 is 4, at 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. 1 plus 4 is 5, at 4 plus 7 is 11. At sa bandang baba din po, 5 plus 11 is 16. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong 16. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin sa gitna. 1 plus 4 plus 7 is 12. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 12. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon na pwede natin matayaan. 12, 16 o kaya naman po ay 16, 12. Pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 12 at saka 16. Isisimplify muna natin silang dalawa bago natin yan isumada para madagdagan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Unahin natin ng 12, 1 plus 2 is 3. At sa 16 naman, 1 plus 6 is 7. Ito po ang ating isusumada, 3 at saka 7. Unahin natin isumada ang 3, kukunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pasensya na po sa ingay po ng mga sasakyan sa labas. At pwede rin po dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, at dito naman po sa 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ang 34. Sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January 4. Meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 34 at 25. Ganun pa rin po, rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon.
At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang 34, 34 and 12, 34, 12, 7, 7 at 21, ayan, 7, 21, at 16 at 3. Ayan, 16 and 3. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga kombinasyon, mga sample lang po yung itong mga nakuha natin dito. Pero kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng pwede rin po natin silang matayaan. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha pa ng mga ibang numero dito po sa mga naka-encircle nating mga numero dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 4, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.